Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Kupit.
Nalaglag pa ang mangga. Sambit ni Aling Betchay. Bless me! Sunod na tawag nito. Bantayan mo nga itong tindahan, anak. Kung di mo to mababantayan, mananakawan tayo niyan. Kung mananakawan tayo, edi sana kinain na lang natin yung paninda. Ani Aling Betchay. Opo, mama. Napakaingay. Reklamo nito. Sabay kamot ng madiin sa ulo. Isa na namang simula para maupo ang dalaga sa malaking tindahan nila. Malago, marami at malaki ang sari-sari ng mga ito. Bilang byuda na si Aling Betchay, ang anak na si Badang at Bless Me na lang ang kasama nito sa buhay. Tatlong busina mula sa motor, isang bagsak ng makapal na sapatos papuntang lupa. Makapal na pantalon at may suot na jacket kahit napakainit ng panahon. Si... si Dodong Bombay? Sambit niya sa sarili sabay hawi ng buhok sa tenga. Isang lunok, nakakatakam habang nakatitig sa Bombay na hinuhulugan nila. Matangkad, moreno, matangos ang ilong at magalang pa. Iba, iba talaga si Dodong Bombay. Sambit niya sa sarili. Isang dura sa lupa mula sa bibig ni Dodong Bombay bago tumungo kay Bless Me. Hi Bless Me, good morning. Bati ni Dodong Bombay. Dodong Bombay, my friend! I really miss you. Here is my money. Come again. Sambit ni Bless Me habang nakalahad ang kamay na may hawak na perang panghulog kay Dodong Bombay. Bless Me! Di ka pa nag-aalmusal pero mukhang busog ka na naman dyan ah. Biro ng ate niyang si Badang. Ate naman, huwag kang magbiro ng ganyan. Nakakahiya kay Dodong Bombay oh. Sabay upong balik sa pwesto nila. Dalawang oras ang lumipas. Hay, nakakagutom. Ate Manye, meron ka bang silog dyan at ice cream? Nagugutom ako. Gusto ko lang sanang bumili sa'yo. Sambit ni Bless Me sa kabilang kalsada. Lapit naman ng tinderang si Manye kay Bless Me habang bitbit ang mga pagkain nito. Bless Me, nagpaalam ka ba bago ka kumuha ng pera at ipambili yung mga to? Tanong ni Manye. Ate Manye naman, di ba pwedeng tanggapin mo na lang yung bayad ko at bumalik ka na dyan sa pwesto?
Tugon ni Bless Me. Wala si Aling Betchay sa tindahan. Namimili kasi ito ng mga paninda sa malayong palengke dahilan para magawa ni Bless Me ang nakagawian nito. Dukot ng kamay sa balde ng mga pera. Kupit. Kupit. Gamit ang kamay kong malupit. Sambit niya sa sarili habang tinatago sa gilid ng underwear niya ang five hundred pesos. Isang bagsak ng mga malalaking balot ng plastik sa ibabaw ng lamesa, labas ng tindahan laman ang mangga, chichirya at santol. Toyo at suka habang ang ate Badang niya naman ay naghahalo ng bagoong sa upuan. six hundred pesos? Marahang sambit ni Dodong Bombay sa labas harap ng tindahan. Bless Me! Kunin mo nga limang daan dyan sa bariyahan, tawag ni Aling Betchay. Eto na po! Tugon ni Bless Me habang nagpupunas ng kamay sa kortina ng banyo. Pagdating sa tindahan, wala itong maihulog sa Bombay na natitipuhan niya. Paano ba naman kasi, ang five hundred ay ibinili niya na ng kung ano-ano ng pagkain. Ma, wala namang pera dito ah! Kabadong tanong niya. Ha? Sa pagkakaalam ko ay naglapag ako dyan ng panghulog kanina. Ah sige, o ito, kunin mo at ihulog mo kay Dodong Bombay. Isang abot kasabay na matagal na pagpiglas niya sa kamay ng binatang Arabo. Malagkit ang tingin ni Bless Me habang isang kindat naman ang binigay ng Arabo. Napatakip ng bibig ang dalaga at bahagyang namula. Kinabukasan, mga grupo ng kalalakihan ang dumaan. May hawak na makapal na silver necklace at binibenta. Ate, ate, baka gusto mo. Mura ko na lang bibigay sa'yo. Maganda to, bagay sa'yo. Sambit ng mga kalalakihan. Magkano ba yan, kuya? Tanong niya. Two five. Mahal yan sa iba, di ka nalugi. Tugon nito. Napalunok ng laway si Bless Me na nangungupit ito pero di pa rin pwedeng malaki ang kunin niya. Pero dahil wala ito sa kontrol, isang lingon sa perahan, sumunod ang palitan ng pera at silver necklace. Di naman ito nahalata ng nanay niya dahil malaki naman ang tiwala nito sa anak. Dalawang linggo ang lumipas. Ma, tignan mo, may napulot akong silver necklace sa harap ng bakery kanina nung bumili ako tinapay. Ani niya na may paghanga naman sa mukha ng ina at suhestyon sa dalaga na isuot ito tuwing pumapasok sa paaralan. Kinabukasan naglalakad si Bless Me sa kalsada, galing kasi ito ng bakery at isang motor ang huminto sa harap nito. Lika, sakay na, hatid na kita sa matotal eh. Tuloy naman ako patungo sa inyo. Sambit ng Arabo. Naku, Dodong Bombay, sigurado ka ba dyan? Parang nakakahiya eh. Tugon ni Bless Me. Ikaw talaga, Bless Me, para namang bago na ako sa'yo. Ani nito. Masayang bumaba ang dalaga sa motor at tuwa na nakatabi ang natitipuhan niya.
two thousand. Marahang sambit ni Dodong Bombay. Napalunok si Bless Me ng laway, kabado at pinagpapawisan ng malamig. Teka, asa na? Asa na yung dalawang libo dito? Badang, nakialam ka ba dito? Takang tanong ni Aling Betchay habang hawak ang embudo at plastic na two by two para sa mantika. Ma, hindi. Si Bless Me ang nandyan ah, tugon ni Badang. Ha? Wala naman ako nakita dyan eh. Wala talaga akong alam. Eh, nasan na? Naku, Dodong Bombay, pasensya na. Wala akong panghulog ngayon. Hindi ko alam kung saan ko nalapag ang pera ko. Bumalik ka na lang sana bukas. Matapos ang paghingi ng pasensya ni Aling Betchay ay agad itong naghalungkat ng mga aparador niya, kabinet at mga labahan. Kabado ito at takot na takot. Hindi eh. Nawawala ang dalawang libo ko. Anong gagawin ko? Paano ko tutubo at makakahulog bukas? Sambit niya. Lumipas ang mga linggo at buwan, hindi pa rin tumigil si Bless Me sa pangungupit. Ang five hundred at dalawang libo ay mas lalong lumaki, umabot sa seven K ang nakukupit nito dahil sa sekretong motor na hinuhulugan niya. Paunti-unting napapansin ni Aling Betchay ang pagkaubos ng paninda niya. Unti-unti rin ang nagigipit ay may, may mga oras din na halos di na niya siya nakakapamili sa isang linggo. Hanggang sa dumating ang araw at nadiskubre nila kung sino ang bubwit na umuubos ng benta. Isang matinding sampal. Kaya pala nalulugi tayo, Bless Me. Dahil kinukupit mo yung mga benta natin. Wala na tayo kahit isang daan, anak. Ubos na rin yung mga paninda. Di kahit isang kilong mangga na tig trenta, di ko na mabili. Kahit sardinas at kangkong na tig sampu isang tali. Di ko na ma-afford. Galit na sambit ni Aling Betchay. Ma, tama na, maghunos dili ka, matanda ka na, baka atakihin ka. Pagpigil ng ate Badang niya habang nakaakap kay Bless Me. Bless Me kasi naman eh. Bakit mo to ginawa? Pinagkatiwalaan ka namin. Piso. Piso na lang natira sa baryahan, lugi ng tindahan natin. Wala tayong inaasahan bukod dyan. Sigaw ng ate Badang niya. Lumapit si Bless Me at pumunta sa harap ni Aling Betchay. Dinampot ni Aling Betchay ang piso at iniharap sa mismong mukha ng dalaga. Tumingin ka, wag mo ko artihan. Nakikita mo ba to, Bless Me? Gigil na sambit niya. Opo, ma. Opo, nakikita ko. Sorry, ma. Iyak na pagsagot ni Bless Me. Magkano to? Tanong ni Aling Betchay. Piso. Ma, piso. Hikbing sagot ng dalaga. Sagutin mo ko, anak, kung paano. Paano ko ibibili yung piso? Gigil na tanong ni Aling Betchay. Hindi ko alam, ma.
Hindi ko rin alam. Iyak na sagot ni Bless Me. Binitawan niya ito at umakap sa panganay na si Badang habang umiiyak. Hiyang-hiya na ako sa kapitbahay pati kay Dodong Bombay. Wala na akong mahihulog. Wala na tayong pambili ng bigas. Anong gagawin ko? Tanong ni Aling Betchay. Ma, may, may motor ako. Tugon ni Bless Me. Ano? Gulat ng mag-ina. May motor akong hinuhulugan na nakaraang buwan pa. Pwede natin yung ibenta. Pagtatapat ni Bless Me, lumapit si Ate Badang niya, nagalit at humarap sa mukha niya habang hawak ang kwelyo ng t-shirt at inuuga ito. Saan mo nakuha yung panghulog? Sa kupit din ba? Yan ang dahilan kung bakit nalulugi tayo eh. Isang matinding iyakan ng numuo sa araw ng mag-ina. Nasa labas sa mga kapitbahay at sumisilip sa loob. Hindi naman para makichismis, kundi dahil sa pag-aalala na kung ano na ang nangyari sa mag-ina. Napansin din ni Bless Me na nasa likod ng mga kapitbahay si Dodong Bombay, na ngayon ay paniguradong dismayado na sa kanya. Hapon at umalis ang mag-ina para pumunta sa hinuhulugan na motor ng kanyang anak at bawiin ang lahat ng pinanghulog dito. Pahiyang-pahiya ang dalaga nang malaman ng mga tao sa lugar na yon ang ginawa niya at hindi na siya makalabas pagkatapos ng mga araw. Doon muna kay tita ma, paalam ni Bless Me. Huwag mo akong ipahiya sa pinsan ko anak. Sana, ang ginawa mo sa akin, di mo na gawin sa kanya. Tugon ni Aling Betchay habang naghahabi ng damit sa makina. Isang taon ang lumipas at doon na nga si Bless Me nakatira. Nawala na sa isip nito ang pagbili ng kung ano-ano. Ang tumatakbo na lang sa isip niya ay kung paano makakabawi sa ate at kanyang ina. Isang araw, yun pala ang kwento eh, ginawa mo ba lahat ng yon? Dahil sa inggit ka sa mga kaklase mo dati? Tanong ng kung sino sa harap ng dalaga sa bahay ng tita niya. Hindi. Hindi ko lang talaga makontrol yung sarili ko kapag nakakakita ko ng mga bagay na sobra kong gusto. Tugon naman ni Bless Me. Tatlong katok. Ate, paano nabibili yung pisong to? Sa pagkakatanda ko kasi, twenty na yung korneto. Sambit ng bata. Chichirya. Chichirya ka na lang muna be, bata ka pa naman eh. Tugon ng di kilalang babae. Ayoko nga, magkakasakit pa ako. Tugon ng bata sabay hagis ng piso sa ate Tasha niya. Sino yun? Tanong ni Bless Me. Anak ni Ate Melin, masungit talaga yun. Sambit ni Tasha. Nga pala, so anong natutunan mo sa sarili mo kwento? Masayang tanong ni Tasha. Hmm, wag kukuha ng bagay. Ay, mali.
Huwag kukuha ng pera na hindi naman sa'yo lalo na kapag alam mo pinaghirapan ng iba. Tugon niya. Palakpakan! Biro ni Tasha. Hayaan mo na, at least ngayon nagbalik na yung tindahan niyo. Mas napalaki mo pa nga eh at may sarili ka ng trabaho. Nabibili mo na yung mga bagay na gusto mo nang hindi nagnanakaw sa iba. Sambit ng isang bulag na katabi nito. Lumipas sa mga taon, nagkapatawaran na ang mag-ina. Isa na ngayong working student si Bless Me at kumukuha ng kursong anesthesiologist kasama sa hanay ng pagiging doktor. Mahal, ito na yung Biogesic na pinabibili mo sa baba. Buti bukas pa sila Ate Ruby. Tugon ni Dodong na Bombay na kanyang nobyo na kumuha naman ng kursong agriculture.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.